Anong gagawin?
Umuusok na yung ano eh, overheat yata.
Yung kotse nila?
Pesta.
Nakakalungkot to kanina. Meron ditong ano, kliyente. Galing sa atin 2 months ago. Sa atin binili. Walang problema, wala kay issue-issue. Gusto na magpa-check kasi pupuntang Bicol. Katabi nila, nakabili sa marketplace.
Ayun din, market.
Kakabili lang, sira na.
Sira na.
Awkward.
Ayun din, market din.
So anyhow, hindi ko naman sinisiraan yun naman nagbebenta sa marketplace. Siyempre kasi yung iba nagbebenta ron, hindi naman nila forte yan. So tara, checkin natin to. May dumating na naman tayo. Ito, di sa atin, marketplace. So, silipin natin.
Isang linggo.
Kakabili lang isang linggo.
One week.
Aray ko po, ang sakit. Ang sakit-sakit. Pag-ibig nga naman. Hoy! Sa mga doggies ko. Nasipatin natin to. Tingnan natin kung anong problem na itong papacheck. Yes po. Ano yun, ma'am?
Kayo ba, Sir Rafa, sir?
Yes, ma'am. Ano yun, ma'am? Oh.
Sir, kami pa yung nag-text. Yung ito po yung nabili namin. Parang,
Nabili nyo last week?
opo, parang 2 weeks na ata siya sa amin. Ang ano.
Ano sira, ma'am?
Ano, sir, yung una, yung po aircon, bigla kaming nag-iinit sa loob. Yan, so nabilan, opo, nag-anim na kami nung
Giinit kayo. Nako, sunog na. Ang bantot. May ano. Nako, overheat. <laughs> Patayin natin. Sasabog.
Hindi, kasabog.
May kulan.
Wala na.
Uusok nga kanina eh, pag
Oh, may sunog na.
Tapos ako.
Nung binili niyo ba ganito, ma'am?
Hindi pa, sir.
Kailan naging ganito, ma'am?
Nung Sunday, sir.
Sunday lang.
May amoy.
Ayaw.
May sunog.
Nako, sira na ata.
Last Joseph.
Debate.
Mausok nga.
Muusok. Yaman mo muna, palamigin mo muna.
Ayaw.
Yaman mo na kay Edwin. Mas okay nga yung naka-aircon eh. Kasi may fan eh, umaandar.
Tumataas po kasi yung sa loob.
Talagang iinit eh. Kasi baka walang tubig eh. Tingin ko walang tubig eh. Eh, kaso naka-check engine eh. Kailangan natin scan.
Saan ba kayo galing, ma'am?
Lumalabas na. Kami
Ah, dito.
Natin yung temperature.
Lumalabas na po yung bangka niya.
Yung pula.
Natin yung temp niya. Hindi kasi mabuksan yung hood eh.
Over. Mataas na yun, ma'am, kapag
29.
yan.
11.
111. So, kanina, umilaw na daw eh. So, 130 na yun.
Problema, nag-check engine eh. So,
Kunin ko yung scan.
Parang nung Sunday pa nga yan nagyan.
nag-check engine, ma'am.
Opo.
Oo.
Tapos nung nilagyan siya ng coolant, nawala yung barko.
Nawala yung barko. Oo.
Opo, tapos <laughs> hindi ko po kasi alam yung mga...
Ah, hindi, yung check engine sa
Tapos na,
Eto, ano?
Ah, sige. Sungkitin mo kay Edwin.
Sungkitin ko. May ano eh, may naka-standby eh.
111? Taas. Sana hindi sira yung ano, makina. Sana buhay pa. Excuse me. <laughs> 180.
100% ka, ang galing mo. Nabuksan na yung hood.
Yeah! Oh, tubig. Ayun, ubos.
Hindi, may langis eh. Saka may check engine eh. So, sa pool to.
Sobrang init nun.
Hindi nakatakip eh.
Oo nga.
O baka, ano,
<laughs> O yan ma'am, gawa na. Problema, baka tinamaan ko. Kasi iba yung amoy.
baka hindi na, ano, chocolate.
O yan, ingatan nyo lagi, tatakpan nyo yung reservoir nyo. Kasi,
Yung mekaniko, hindi niya masyado pinatakip yan kasi nung time na
Naigpitan ba? Hindi pwede yun.
hindi pwede siyang hindi nakatakip kasi hindi iikot yung tubig nyo.
Pressurized yan lang.
Pressurized po yan.
Dapat naka, ano
Oo, hindi pwedeng hindi. Kahit may mali hangin dyan na unting-unti, mag-overheat yan.
Yung mahirap pag di marunong yung mechanic.
Ang problema, kanina pa kayo naka-overheat, muusok na yung ano nyo.
Kaya may sunog na lang.
Kahit takpan natin to, ang problema ito, amoy sunog na langis. So titignan natin kung ano magagawa natin sa engine. Pero sana buhay siya para wala nang gagastos. Yung amoy na langis. Sunog na langis. Eh, nag-leak na. Sayang kung natakpan to.
anim na kulat po yung pinuhos <laughs> dyan nung
Anim na coolant. Bakit anim, ma'am? May tagas?
parang yung apat, nag-ano agad siya, nag-subside.
Nag-subside agad yung ano niya.
Tapos nung
Nag-subside.
Oo, parang ilang, oo, MOA to sit.
MOA to CCP, nag-add kami ulit ng dalawa.
Parang nabawasan siya kasi madami.
Ah, may tagas siya. Pag ganyan. Kasi dapat hindi siya nagbabawas. O baka kaya siya nagbabawas kasi hindi sinara yun.
Possible kasi nagde-dissolve yung ano niya talagang hindi naka.
Nagdi-dissipate yung tubig eh.
Kumukulo oh.
Kasi kung umandar naman kayo last week nang nabiyahe nyo naman ng malayo, kung ano kasi in-input dyan, yun ang magiging output. So kunwari, maandar naman kayo, hindi ko masabing may problem sa dati. Nung may ginalaw na, baka nung nilagyan nyo ng tubig, hindi na isara. Ang problema nga, dahil tinakbo nyo siya ng mahaba na naka-overheat. So, pwedeng magka-problem yung engine. Pero naka-under pa kayo rito, no?
Opo, sir.
Dahan-dahan.
Mm.
Hindi po kami nag-aircon para umabot.
Hmm. Meron.
Okay naman yun lang.
Wala pa. Eh kaso nga may ganyan eh, kinabukasan pa. <laughs> Kinabukasan pa hahalo kasi mainit pa. Sala wala.
Sige ma'am, pumuna kayo. Palamigin lang natin tapos papasok natin dito sa check upin namin.
Pero may ano gas.
Sumama sila kay Edwin. Ako dito sa video. Eto guys, tingnan nyo. Ang pinapacheck sa amin, overheat. Ang problema, may plus pa TCM, ayan na. Clutch A. So ito, sa mismong ano to, transmission.
Kaya siya naka-check engine.
So 1 week pa lang to nabili sa labas. Meron na siyang code ng TCM. Ibig sabihin nito, anong hatol? Baba.
Ano yun, baba talaga yun. Clutch A. Yung ano yun, yung clutch, yung dual clutch yun. Ano, opo.
Wala na. So, yun ang masaklap na parte. Hindi, ang problem dito, dalawa kasi yung ano niyan. Eh, doon ka pa lang sa isa pumunta, madugo na yan. Paano pa yung isa? So, nabili nila yan, durog na ano niyan, clutch niyan. Ngayon, problema, ang nakikita nga natin ngayon, yung overheat. Ngayon, nakikita niyo overheat.
Yes.
Eh, may isa pa siya ma'am yung transmission nyo, kaya siya naka-check engine bago pang mag-overheat. Diba bago maglinggo nag-check engine?
Opo.
Yun yung transmission nyo sa ilalim, yung nagko-control. Problema kasi kahit, kunwari, gawin namin to, no? Wala pa naman tama yata yung engine eh. Hindi natin malalaman eh, no?
Ipo-pull down siya.
Hindi, siyempre ayoko kayo gagastos. Maandar naman eh. Pero yung code kasi hindi nagkakamali yan. Pag may something doon sa tranny, may something yan.
Opo.
Ngayon, ang nakikita lang natin yung overheat.
Opo.
Pwede natin gawin yung overheat. Ang problema, yung sa tranny. Pwede rin natin, wag na muna yung sa tranny kasi umaandar naman. Pero, lalabas at lalabas yan. Bigla yan sana wala eh. Mas maganda wala para walang gastos. Pero ang nakikita lang natin ngayon yung overheat nyo.
Well,
Pero mas worse yung sa ano niyan, sa transmission niyan.
kaya nga po dinala namin para makita na po yung
Oo. Kaso ang masaklap, 180. Pag tumatakbo kasi sa utak ko, pak, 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 pak. Tang mapapamahal to sila, ma'am. Kasi papagastos mo eh. So, anyways naman, sa akin lang yung kasi pag ganyan yung mga dumarating dito eh. Buong cooling system muna kayo. Kasi doon may laban kayo. Kasi pag yan hinatulan sa labas, papababa niyo yung engine yan. Ang problema nyo nga dyan, to be honest, sureball yung tranny niyan eh. Yung transmission. So magdadalawa kayo. Dalawang mabigat yun.
Opo. Yun yung transmission yung parang malaking nakita na opo.
Sa ilalim, ma'am. Oo. Yung, kumbaga, yung lumabas ngayon na problem, overheat.
Opo.
Mas para sa amin, madali yung overheat, easy yan. Mas masakit yung transmission eh. Oh. Ngayon, parang ganito nga mangyari dyan. Sige, gawin natin yung overheat. Pero syempre, dahil tinitignan ko siya as whole, alam ko yung tranny may problem.
Opo.
So, at least alam nyo. Parang ganun. So, doon muna kayo sa cooling system.
Papalitan nyo yung, ito yung ano, tignan nyo yung radiator nyo, punong-puno ng ano, ng sealant, ng pandikit. Ito, dito kayo sa gilid.
Ay, sorry.
Ito mama, ito sir, oh. Punong-puno ng sealant to.
Puro pandikit.
Kaya kayo nag-overheat. Parang nilagyan ng ano, glue sealant. Hindi naman nagaganyan. Kami pagka meron na singaw yan, tapo na yan.
Puro pandikit po.
Puro pandikit.